Yo, mga kauragon, ganito ang pagluluto ng dinuguan dito sa Bicol, lalo na kapag may mga handaan at kinakailangan ng may dinuguan. Naglalagay dito ng saging, yung mura pa, yung saba. Kasi ito yung nagsisilbing extender kapag ganyan sa mga handaan. Yung pampadami na yan eh. So, eto na, at ayan na, isinalang na yung mga saging na hiniwa-hiwa nila. Nilalagyan niya ng gata, mga kauragon. Pwede mo ngang iluto yung saging ng ginataan na saging lang. Gulay na yon. At habang nagluluto tayo niyan, meron na rin nakasalang na paksiw. Yung mga buto-buto ng baboy na kinatay. Ayan, kasabay na para sa pananghalian. Handa na. Ganyan. Yung pagluluto pala ng dinuguan, mga kauragon, dapat tinutusta muna yun. Yung laman loob yung ginagawang dinuguan dito sa amin. Tapos, ayan na. Ganyan lang kabilis yan. Eto na. Finish na. Kala mo, eh, champurado. Masarap yan, panghandaan, mga kauragon.